Apat na pung taong gulang na si Aling Edet nang biyayaan ng Diyos ng anak. Isang pagkaganda-gandang batang babae. Kung sa bagay, may itsura rin naman si Aling Edet nung kabataan niya. May lahing Kastila ang kanyang mga magulang. Tumaba lamang ng mapangasawa ni Mang Celso at nagkaedad. Kaya hindi na nakakapagtakang manahin iyon ng anak. Ang batang pinangalan ng si Martina. Mapusyaw ang balat, may matangos na ilong at kastilain ang bawat anggulo ng muka na kinagiliwan ng kanilang mga kapitbahay. Madalas hiramin ang bata, hindi nalalapag sa kuna sapagkat maraming nagpipresentang kumarga. Madaling patawanin at napakabihira pa magmarakulyo. Naging paboritong kalaro ng mga bata si Martina nang ito ay mag-umpisang maglakad at tumakbo. Laging kinukuhang mutya o di kaya'y gumanap na anghel kapag may palatuntunan sa bayan. Mabait na bata, kahit paborito ng lahat at nasusunod ang gusto madalas, hindi lumaking palalo. Hanggang sa ito ay tumungtong sa labing apat na taon, isang dalagita. Nang panahong iyon, kinailangang lumipat ng munting pamilya sa Maynila. Roon na kasi na destino ang ama ni Martina. Nang magbukas ang bagong sangay ng pabrikang pinapamahalaan ni Mang Celso. Isang apartment ang nasumpungan ng munting pamilya sa isang semi-village sa Project four sa Quezon City. Nanibago ang mag-anak. Paano'y hindi na sariwa ang hangin, mahal ang bilihin, ngunit sadyang ganoon talaga ang buhay. Minsan, kahit hindi natin planuhin, hindi ka mapipirme sa isang lugar. Dito nag-umpisa ang kakatuwang pangyayari kay Martina. Noon pa may, may nakakapagsabi kay Aling Edet na kung ihahalo ang kanyang anak sa karamihan, aangat ang kanyang si Martina. Bukod raw kasi sa may dating ang kanyang anak, may angking karisma raw ito, mahirap iwasan, hindi madaling ignorahin. Isang maamong muka, pusong busilak, sa murang katawan. Nag-umpisa ang lahat nang tumungtong ang dalagita sa isa pang taon. Naging sakitin na ito. Labas-masok sa ospital. Tuwing gabi, inaapoy ng lagnat. Ngunit kapag umaga na may tila nagdadahilan lamang sapagkat masigla naman kung oobserbahan sa maghapong magdaraan. Naging mas madalas ang pagkakasakit, ang laging dinaraing masakit ang tiyan. Ang sabi ng pinatingin nila sa doktor, malalang ulcer daw.
Dahilan upang unti-unting bumagsak ang katawan at hindi pa makakain ng maayos sapagkat laging sinusuka kung lalabis ang kakainin sa tatlong kutsara. Ngunit lumalaban ang dalagita. Sa kabila ng yayat na pangangatawan, desididong gumaling. Inay, nananaginip po ako ng kakahuyan. Matataas na puno, madilim. May nagsasabing pagdating ko sa ikalabing anim na taon, doon na raw ako pipirme. Ayoko ho roon. Wala ho kayo ni Itay doon eh. Mahinang bulong ng dalagita kay Aling Edet na napamaang at agad pinanlabuan ng mga mata sapagkat binalungan iyon ng mga luha. Ayoko doon, Nay. Ayoko doon. Anang dalagita pa na pumikit ng mariin. Nagkatitigan ng nurse at si Aling Edet. Ang nurse hindi maiwasang mapabuntong hininga habang pinapalitan ng suwero ang pobreng dalagita. Tuwing ibabaling ni Aling Edet ang paningin sa katawan ng nanghihinang anak, hindi niya maiwasang panghinaan rin ang loob. May mga sandaling pinagpapasa Diyos na lang niya ang lahat. Ang totoo, sinuko na niya ang anak sa Maykapal. Bahala na ito. Hindi niya maatim na patuloy na masaktan ng anak, na patuloy ito maghirap. Kung maaari nga lamang na sa kanya lumipat ang sakit, siya ang magpasa ng sakit, gagawin niya. Hihilingin pa niya. Maya-maya'y lumapit ang doktor na siyang tumitingin sa dalagita. Inakay sa isang sulok ang ginang. Kinausap.
Missus, kinalulungkot ko hong sabihin ginawa na namin ang lahat. Ngunit tila walang positibong result. Lalo lamang siyang lumulubha.
Umpisa ng doktor na kinasikip ng dibdib ni Aling Edet. Tumangan ng isang kamay ng doktor sa yumuyugyog ng mga balikat ng ginang.
Missus, nasubukan niyo na ho bang ipatawas ang inyong anak?
Anang doktor na kinataas ng nanlalabong paningin ng ginang. Kinabakasan ng pagkalito ang hapis na muka.
Well, aaminin ko ho sa inyo, oo nga't espesyalista kami. Ngunit hindi lahat kaya naming bigyan ng kasagutan. Isang bagay na hindi maamin ng karamihan sa amin. Alam niyo naman ho siguro kung bakit. Ipatawas niyo ho. Subukan niyo ang makalumang paraan. Wala naman hong mawawala.
Mahinang bilin pa ng doktor sa tumango-tangong ginang.
Samantala'y dahil buwan na sa ospital, kinailangan ni Mang Celso na humiram ng pera sa kanyang amo, na kasalukuyang nakatira naman sa bayan malapit sa nayong dati nilang lugar. Hindi naman nagdalawang salita ang trabahador sa mabait na amo, hindi nasayang ang kanyang pagdayo. Dito'y nakausap ng lalaki ang ilang katrabaho. Kamustahan na hindi naglaon, napunta sa dahilan ng pagbalik ni Mang Celso sa probinsyang kinalakhan.
Kung may oras ka pa, ano kaya't samahan kita sa bagong lipat na manghihilot dyan?
Suhestyon ng isang kaibigan. Dahil nais na ring subukan ni Mang Celso ang lahat upang gumaling ang anak, walang pagdadalawang isip na siya ay sumama. Madaling araw na nang dumating si Mang Celso kasama ang may edad na matanda sa ospital. Sinabi ng lalaki na pinakiusapan niya ang matandang babae na kung maaari matignan ang kanilang anak. Iyon din nga sana ang sasabihin ko sa'yo, naluluhang wika naman ni Aling Edet matapos magalang na bumati sa manghihilot na ginantihan siya ng pagtango. Saglit nagpalingalinga ang matanda bago umiling ng marahan na tila ba diskumpiyado sa nakikita sa paligid ng munting silid. May huhulihin ako. Magsusuob tayo. Anang matanda maya-maya. Isang puting kumot ang hiningi ng matanda at plangganitang stainless. Sinabing lagyan ng kalahating mainit na tubig. Dalawang kama lamang ang okupado sa silid na iyon. Si Martina at ang isang kaedad nitong naoperahan naman. Kasalukuyang ito'y tulog. Ang bantay, abala sa pagbabasa ng comics at halatang walang pakialam sa paligid bukod sa binabantayan. Matapos makuha ang mga hiniling, binilin ng matanda na huwag aangatin ang kumot hanggat hindi sinasabi o nang walang pahintulot niya. Kung may darating, hadlangan kong makikialam sapagkat isang beses lang daw magpapakita ang huhulihing manok na bagamat kinataka ng mag-asawa, hindi na sila nagtanong pa. Sa puntong yon, lahat kakapitan nila, lahat papaniwalaan, magtitiwala upang gumaling ang anak. May kinuhang ilang tuyong dahon ang matanda mula sa bayong na dala, pagkuway itinabi ang bayong sa isang sulok ng silid. Pinalapit ng matanda ang ginang sa tabi ng bakal na kama, sa kabilang panig, pumwesto naman ito. Tapos, gamit ang kumot, tinaklob sa sarili, damay ang mag-ina. Sa tabi ng nakaratay na dalagita, naroon naman ang plangganitang may lamang umuusok na mainit na tubig.
Mula sa bayong na dala, may ilang pinatuyong dahon na nilagay naman sa tubig ang matanda bago bumulong-bulong. Pumikit. Nag-umpisang umalinsangan sa loob ng kumot. Pinagpawisan ang ginang, si Martina at ang manghihilot. Mahigpit na kumapit ang bawat kamay ng ginang sa telang nakatalukbong sa kanila, habang napapatingin sa anak na unti-unting nagkakamalay sa init na umiikit sa kanilang tatlo. Pansin ni Aling Edet sa kanyang braso ang pawis na namamaybay pababa. Ganon din sa mga braso ng matanda. Nang mag-angat siya ng paningin, ginigitian ng butil-butil na pawis ang sentido nito, maging ang magkabilang pisngi, hanggang sa dibdib. Nagtatakang napatingin ang ginang sa plangganitang may mainit na tubig. Posible pala ang ganoon. Sa wari niya kasi iba ang init na umiikit, na tila ba galing sa apoy, ngunit hindi naman nakakapaso. Parang masarap pa nga sa pakiramdam na animo ba'y lahat ng hindi mailabas na marumi sa katawan, heto at kusang sumasama sa pawis. Nang ilipat ni Aling Edet ang mata sa anak, titig na titig ito sa matandang taimtim na nananalangin. Pawisan rin ang anak, ngunit hindi niya ito naririnig na nagrereklamo. Akmang tatanungin niya ang anak, ngunit naagaw ng kanyang pansin ang ilang balahibong nalaglag sa puting bedsheet. Kunot noong napatingala ang ginang. Wala naman siyang nakikitang ibon o manok sa loob ng kinatatalukbong ang kumot nila. Ngunit mula sa paanan, nakakita siya muli ng ilang mahabang hibla ng balahibo. Nalaglag. Naigtad ang ginang nang mag-umpisang sumigaw si Martina. May manok raw. Paikot-ikot. Naghahanap ng malalabasan, ngunit hindi magawang tumalon sa ibaba ng kama. Panay lang daw ang takbo, panay ang ikot, at mabilis. Nalalagas raw ang mga balahibo. Ang tili at sigaw ni Martina ay lalong lumakas. Mandi nawala sa isip na huwag aangatin ang kumot na walang pahintulot galing sa matanda. Kaya napasigaw ang ginang nang takmain ng matanda ang kanyang braso nang akmang iaangat na niya ang kumot na nakataklob sa kanila. Umiling ito kahit nakapikit. Bago nagsalita, huwag daw muna, sapagkat wala pa, hindi pa nila nakikita ang manok. Minauling ang ilang paparating na tao ang ginang, doktor at nurse. Sigurado siya. Ang tili at sigaw ni Martina ay natigil. Saka lamang nagdilat ng mata ang matanda. Sabay napatingin ang dalawang babae kay Martina.
Inay, may manok sa ulo ko. Ayaw bumaba. Kunin mo, Nay. Kunin niyo.
Tila nahihintatakutang wika ni Martina. Napamaang si Aling Edet nang makita ang maliit na uri ng manok sa ulo ng kanyang anak na kadapo. Isang tandang na bantam. Dinawdaw ng matanda ang bawat palad sa tubig, hindi alintana ang init, bago mabilis na nilapit ang sarili kay Martina. Dalawang kamay na hinuli ang tila hindi na makakilos na manok. Nang tuluyang mahawakan, sinapo ang leeg at animo ba'y sanga ng punong binali. Nakarinig pa sila ng mahinang pagkrak ng kung ano. Sakalang sinabi ng matanda na maaari nang tanggalin ang kumot. Kahit halo-halong emosyon ang umalipin sa ginang, nagmamadaling kumuha ito ng tuyong bimpo mula sa traveling bag nilang dala. Pinunasan ang pawisang anak. Inabutan ng tubig na agad namang ininom. Walang nagsalita sa pagitan ni Mang Celso, ng nurse at ng doktor, maging ang pasyenteng katabi na nagising sa komosyon. Damay ang natutulalang bantay nito, ni hindi nila mahamig ang sarili, lalo nang makitang lumapit ang matanda sa bayong na tinabi nito sa sulok ng ospital. Pinasok roon ang wala ng buhay na manok. Tila natauhan, mabilis na lumapit si Mang Celso sa mag-ina. Tinanong ang anak kung kamusta na ang kanyang pakiramdam. Umiling si Martina, pagkuway nakuha ng ngumiti ng tipid kahit nanunuyot ang mga labi. Mandi pinakiramdaman pa ang sarili bago sinabing parang gumaan raw ang kanyang pakiramdam. Sakalang nakahinga ng maluwag ang mag-asawa, nayakap ang anak na gumanti rin ng mahigpit na pagyakap na lalong kinatuwa ng mag-asawa. Pano'y ni hindi nito maiangat ang palad sa panghihina ng isang linggong dumaan. Ngunit ngayon ay ramdam niya ang init ng bawat brasong mahigpit na yumayakap. Si Mang Celso ang nagpaliwanag sa doktor at sa nurse na wala namang naging tutol sa ginawa. Sa halip, sinuri ang dalagitang ang bawat pisngi ay binabalikan na ng kulay.
May puno ng dao sa lugar nyo. Isang matandang puno ng dao na ginagawang lagusan patungo sa iba't ibang mundo. May isang engkantadong naligaw roon, isang babaeng engkantado. Tiyempong nakita si Martina, nagustuhan at nais dalhin sa kanyang pinagmulan. Ngunit maaari lamang niyang madala roon ang kaluluwa ng inyong anak. Kaya pinahina niya ang katawang lupa.
Huwag niyo na siyang iuwi sa apartment na iyon. Maghanap na kayo ng ibang bahay. Madali na iyon sa inyo. Huwag kayong mag-alala. Hindi na niya kayo masusundan sapagkat pinatay ko na ang alaga niyang siyang nagbibigay ng sakit kay Martina.
Paliwanag pa ng matanda na saglit na mulsa at naglabas ng tatlong puting bato. Sinabing huwag iwawalay sa kanilang mga katawan. Isang pangontra. Hindi matapos-tapos ang pagpapasalamat ng mag-asawa maging ni Martina sa matanda na sinuklian lamang nito ng matipid ng ngiti. Bago nagpaalam na at lumabas ng pinto. Humabol ang ginang. Niyakap pa ng mahigpit ang manghihilot. Maluha-luhang nagpasalamat muli.
Sige na, palitan mo ng damit ang bata. Maaari niyo na siyang iuwi bukas kung gugustuhin niyo.
Anito naman na bahagyang tinapik ang balikat ng ginang.
Ihatid ko na ho kayo.
Ani Mang Celso naman.
Hindi na. May susundo sa akin. Ang totoo nga, nasa labas na nagaantay. Pakainin niyo at pahigupin ng mainit na sabaw ang bata. Hane na.
Taboy nito sa mag-asawa bago tuloy-tuloy na lumabas ng pinto.
Napakabait. Hindi man lang ako hinayaang sagutin ang pamasaheng ginastos patungo rito.
Ani Mang Celso sa asawa. Piping nagpasalamat ang mag-asawa muli sa Diyos at sa manghihilot bago hawak kamay na bumalik sa kinaroroonan ng anak. Ang tagal mo? Salubong ng kudayon sa sumimangot na si Bising.
Bakit gamit mo na naman ang batang anyo ni Ara?
Balik nito sa umakbay sa kanyang kaibigan. Eh, natutuwa ako eh. Iba talaga sa pakiramdam na pinagtitinginan ka. Gandang-ganda sa kasariwaan ko. Nakangising sagot ni Caridad sa nailing na albularya. Kamusta yung gig mo? Tanong pa nito na tinutukoy ang sinadyang pasyente.
Pamilyar ka ba sa mga alagang hayop ng mga maligno, ng mga engkanto?
Ani Bising sa nagkibit naman ako dayon. Natatandaan ko na minsan nabanggit sa akin yan ng kaibigan kong Prasinos. Mm-mm, mabisang tagapagbantay. Minsan, kinakasangkapan sa pansariling intensyon. Bakit? Balik ni Caridad kay Bising.
Nalanghap ko ang alagang manok niya. Kakaiba, tila sinunog na mga dahon ang samyo. Pagpasok na pagpasok ko sa silid.
Amoy na amoy ko. Ngunit may sabulag. Kailangan pang pasuin gamit ang tubig upang magpakita. Nahuli ko mula sa ulo ng bata. Antindi rin pala, no? Manok, ngunit sumasaid ng resistensya ng tao. Umiinom ng dugo. Parang, parang kain hangin, ngunit hindi kailangang lumikha ng sugat sa katawan ng bibiktimahin. Naiiling na lahad ni Bising. Ano bang inaasahan mo? Punong-puno ng kuwirduhan at kababalaghan ng ating mundo. Natatawang sabi naman ni Caridad na bahagyang sinilip ang bayong kung saan naroroon ang maliit na manok. Aba, tama-tama. Mura ang sayote ngayon. Pero bago tayo pumunta sa palengke, libre mo muna ako ng burger. Please. Yaya ni Caridad sa umirap na babaylan. Gandang-ganda ka sa sarili mo. Wala ka naman dalang pera. Irap na lang ni Bising.